Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video tungkol naman ito dito kay Llamas na nagsasabi na ang mga Duterte ay damaged goods. Yan, totoo nga naman yan. Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng damaged goods? Yan po yung mga sira na. So, parang ganito lang yan eh. Pag tayo naghalo ng bulok na kamatis, kahit isang piraso yan, ihalo natin sa mga maraming kamatis na matitino, lahat po yan mabubulok. Ang ibig sabihin po niyan, ang liderato, kung ang namumuno ay masama, lahat ng nasa ibaba ay susunod sa masama. Kaya nga ganyan ang nangyayari ngayon, di ba? Yung mga dating kaalyado, nagsisitalikuran na, yung iba nagsasalita na.
Yung from my vantage point, tingin ko hindi. Pero yun ang tingin nila eh. Tingin nila baka pwedeng magbago yung tide. No? Ako ang tingin ko
I think so. Kasi meron akong napanood na isang interview about kay Panelo na sinasabi na tumakbo daw na mayor si Rodrigo Duterte ngayon, tapos pagdating ng eleksyon sa twenty twenty-eight mag-resign at tumakbong vice president ni Sara Duterte. See? Ganyan ang ginagawa nila eh.
ay uh, medyo damaged goods na sila. At kung sakaling papapasukin yung I C C this year, lalo na. Lalo na sila
Yes. Actually, matagal na nating inaantay ang, C- ang I C C. Hindi na nga natin alam kung yung mga sinasabi ni Trillanes ay totoo na. Kasi yung mga date na pinagsasabi niya before is lumampas na. So ako rin naman personally, naniniwala ako na kailangan na nating papasukin ng I C C at dapat or talagang dapat tayong bumalik para patas ang laban. Kung sasabihin nilang hindi tumatakbo ang hustisya sa Pilipinas, totoo naman eh. Maraming may kasalanang nakukulong, di ba?
Walang kasalanan.
Hindi natin alam kung anong nangyayari.
madadamage. Kaya tapos marami mga lumalabas. Halimbawa dito sa Pharmally, ay mismo yung mga akusado, sila Duque, sila tahimik pa, ay nagsisimula na magsalita. No, so,
Yan yung sinasabi natin, na yung mga nagamit nila dati, hindi natin masisisi yung mga dating tao nila eh. Nagamit nila yun eh. For sure natakot sila. Kasi dati, ang nagsasalita dati, nawawala na lang bigla kung anong nangyari, may masasamang nangyayari pag nagsalita ka laban sa administrasyon nung nakaraan. Yun ang nakikita ko sa social media at yun ang nababalita.
tingin ko dadami pa yan eh. Dadami pa yan kanyang mga kaso. Uh, kaya uh, tingin ko yung mga yung mga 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 sugat dito sa first half na, binat, na ginawa sa kanila ay magsisimula ng magnana. Hindi siya magiging scar eh, katulad nung sa leeg ni Vice President Sara Duterte. Tingin ko yung mga sugat ay uh,
Wala na yan kasi hindi na talaga sugat eh. Virus na yan. Virus na kinalat nila noon, ngayon lang nila. Sabi nga, di ba, you reap what you sow. Kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo. Yan yung mga tinanim nila noon eh. Ngayon lang nila inaani. So yung nangyayari kay Sara Duterte, yun ang tinatawag nating karma. Yung ginawa ni President kay Leni Robredo, nangyayari sa anak niya ngayon. So yun naman ang ginagawa ngayon ni Marcos sa kanya. O yun ang dapat gawin ni Marcos sa kanya. Yun ang tinatawag na karma na napanood mo na lang.
uh, mai-infect dito sa parating na second half.
Hindi na nila alam kung anong gagawin nila. <clears throat> Malamang natataranta na tong mga Duterte na to. Tapos ito pang si Quiboloy, di ba hindi natin alam kung anong nangyayari. Well, yun lang. Adios.